So hello hello mga kabigote. So samahan mo ko maggala dito sa Cheung Chau. So papunta tayo sa isla ng Cheung Chau. So ayan, makiki-birthday tayo. At ngayon ay nasa barko na tayo. So nandito lang tayo sa ordinary dahil ito lang ang mura. <laughs> So meron din may aircon sa third floor. So hanggang tatlong palapag tong barko na to. At 45 minutes ang biyahe papuntang Cheung Chau. So ayan, dito sa likod, sa dulo ng barko, napakaganda guys dahil merong bumubula-bula-bula sa likod. <laughs> Bumubula. So ayun, may nakita rin ako na parang siguro ano, yung parang kinakasal siguro sila na pinaka ano nila. Ang tawag dun yung bagong kaikasal, pictorial, yung ganon. So ayan, naka-Chinese yung suot nila. At minsan tingin-tingin dito sa likod ng bumubula-bula na yan. Pero medyo kabado ako at alam nyo naman pagka sumakay tayo ng mga kahit sasakyan or sa mga barko, marami tayong naiisip na, ay Diyos ko, sana walang may mangyari masama. So andito na tayo sa Cheung Chau. So sasakay daw kami ng maliit na bangka. Sa ating bangka to. Pero iba yung style ng bangka nila. So ibang ano, ang design. So sa atin medyo pahaba. Ito parang hindi masyado, parang palapad yung bangka nila. So hindi daw kami maglalakad dahil anong oras na at magtatanghali na. Dahil mga 15 minutes kung lalakarin pa namin, kaya sakay na lang daw kami at magbabayad lang kami ng 10 HKD. At dun sa barko, yung binayad namin is 22 HKD lang naman. Nauna yung mga kaibigan ko. Siyempre sumunod lang ako dahil hindi ko naman kabisado dito. Ano lang siya guys, parang maliit na bayan, kumbaga sa atin. So hindi maganong malalaki, kumbaga sa mga building, hindi masyadong ganong kalaki. Tsaka parang ang hilig nila dito sa mga bisikleta, yung bisikleta na parang Korean. Ganun yung mga bisikleta na yan na style. Ayan o, kung halos napapalibutan kasi hindi naman to kaganong kalakihan nga. Sabi ko nga sa'yo, parang probinsya na maliit na bayan. Ganun lang, isla nga siya. So yung mga hanap buhay dito ng mga tao is, sabi niya, mga fisherman, ganun. So, ayan, lakad-lakad pa more. Kasi yan ang nag-invite sa akin, yung kaibigan ko. Siyempre, kailangan makita rin ang pagmumukha ko. <laughs> Sige, magdaldal ng daldal dito. Pero dahil nga maingay ang background, kaya nag-voice over na lang ako. Yan yung barko na sinakyan namin kanina. Ayan. Medyo malaki. Ito yung bangka na yan. Yan, dyan kami sasakay. Para papunta dun. Mga sabi nila, 5 minutes lang naman or more than is andun na kami sa pupuntahan naming bahay na makiki-birthday. Ayan yung bangka nila dito. Malapad na medyo maiksi.
So yan, yung kaibigan ko vlogger din, kaya busy din siya kaka-video-video sa sarili niya. So yun, baba na tayo guys at pasakay na. So excited dahil first time ko sumakay ng bangka-bangkaan nila dito. Mukhang mga matatanda ata yung mga driver. So yun, meron lang siyang parang apat na upuan na magkahila-hilera. Pero maya-maya, lalabas tayo pag tumakbo na dahil magpi-picture-picture. At syempre, magvi-video din. So yan, pwede kang lumabas dyan. Pero ingat-ingat lang at hindi ka malaglag.
So yun guys. Nandito may tubig. Ha? Pambusa na yan sa puwet. <laughs> Laglag naman oh. Sa maligo.
Maganda pumunta dito pag May ano dyan, may...
Ba't ang daming basura? Sinabi ko sa kanila maglinis sila dito. Kasi dadayo ako dito tapos ang daming basura.
Diyan yung sementeryo. Diyan yung sementeryo ng matanda.
My gosh.
Ah, kaya pala. Tapos may mga ano dito. Di lalo imagine.
Oo.
Statutory na ano, Kenman Festival.
Hindi nila nilinisan, namamatay na yung... Ayan, isda oh. Isda, fish.
Ayun, ang laki oh.
Tara, mamingwit tayo. Ayun, may maliit pa oh. Gusto pala nila yung basura, no?
Ngayon lang yan madumi. Pero malinis talaga to.
Ang laki na ng ano, oh, mga isda.
Oo. Ngayon lang ito madumi, tsaka mababaw oh.
Diba, ba't hindi nila yan nililinis, diba?
Usually, nandito ang mga tubig oh.
Oo nga. Akala ko Pinas lang talaga yung ganito.
Hindi, ngayon lang madumi. Last time, hindi. Laging malinis.
Pero pansin ko, usong-uso talaga dito yung mga bike na pang Korean.
Hindi, malinis daw yan. Ngayon lang daw yan madumi. Ngayon lang to madumi. Kasi mababaw o low tide.
Cheung Chau Road.
Ang dami nga dumi oh. Ganito pala sa Hong Kong. Nakita mo yan niya.
Ay, grabe basura. Ano yung nilalamunan ko? Kailangan natin itong pantulak.
Ay, ang dami natin pantulak.
Laway na lang muna.
Diyan yung beach.
Sa ni Amo.
Diyan yung beach na ano.
Dito. Ah, hindi.
May beach dyan?
Oo, may beach dyan.
Pinapadala ko nga sa ano.
Kay Kewe. Papadala mo kay We.
Kay We, may bibigyan ko.
Kaito Ferry Service.
Tawa nga natawa si
Yingxingliang Village.
Wala, this is yours.
Mga ganun lang.
Ay, ang cute oh, nang kita dang.
Ay, iyan na mama ko.
Ito na.
Ang pang.
Magpa-picture ka dyan?
Naman ba dito mo?
Hindi, okay lang.
Bago na ako ngayon.
Ayan eh.
Di ba gusto niya yan dati?
Diyan sa pakat na yan yung beach. Tapos doon sa banda doon.
Talaga palang mga bike dito, no?
Oo.
No? Video mo.
Kumbaga sa ano, parang probinsya to.
Gusto ko nga sumakay eh.
Diba?
Parang sa ano eh.
Parang sa ano, probinsya to dito, di ba?
Naamoy ko na yung barbecue ah.
Sa Thailand pala yun.
Oo, naamoy ko.
Talagang ano, dito yung kaibigan mo, dito siya nag-work. May mga Pilipina din dito.
Naamoy ko yung barbecue. Dito ay malaking bata.
May nagtatrabaho talaga dito. Parang ano lang naman siya. So nakikita nyo, parang mga boarding house lang ang style, no? Maliliit lang siya ng mga ano, building. Nandito na kami.
Si ate!
Nandito na tayo sa, ano, yan yung ang birthday.
Hindi makalimutan. Hello.
Ano yun? Sabay siya! Naalabala!
Alam yung kape mo nasa labas.
Happy birthday to you! 1, 2, 3!
Ang dalawang cake to, wish. Dalawang wish daw.
Wow!